Yan tawa Uy, nag-ring, nag-ring.
Hello po, good
Ayun, kayo po si ma'am?
Ma'am Anafe po.
Ana Fe Falconer ano po, ayan so tama.
Ano
So, bibigyan natin ng Jollibee ang iyong mga kiddos. Ilan po ang anak niyo?
Isa lang po anak ko, ma'am.
Isa lang, wow! <laughs> Napakaswerte 'no, the one and only.
<laughs>
So, sinong bumibili sa'yo ngayon?
Ayan po, <laughs> ay baby.
Hello, baby, bigyan mo siya ng ano, bigyan mo siya ng tawag dito, ng ng Milo, may Milo ka?
<laughs> Meron po.
Oh, bigyan mo siya ng Milo at saka ng ano bang ano bang gusto ni baby?
<chuckles>
Ah, bis- ano bang pwedeng tinapay sa bata na sa bata?
Cake kinakain niya 'te, 'di ba? Cheesecake.
Ah, cheesecake, oh, bigyan mo ng dalawang cheesecake tapos dalawang Milo, ayan.
<unintelligible>
<laughs> Oh, 'di ba?
Ah, dalawang cheesecake daw libre.
<laughs> Hello po.
<laughs> Hi ka be. Sa ano kasi <unintelligible> <laughs>
<chuckles> Tapos ano, ah, singilin mo ako. Hello baby, good morning.
Thank you po, sa dalawang Milo. <laughs> Pasensya na ma'am, may nabili kasi, eh.
Okey lang, okey lang.
<laughs>
<chuckles>
Ma'am Katie.
<laughs> Welcome po.
<laughs>
So ayan, singilin mo ako mamaya, ah, after ng call.
Opo.
<chuckles> So ano 'yun, Jollibee sa bayan pa 'yun?
<chuckles> <coughs> Opo.
Mga ilang ano, mga ilang minuto, oras bago makapunta dun?
Ano lang naman po siguro mga ten minutes.
Ah, McDo na lang.
McDo na lang po siguro para mas malapit po.
<unintelligible>
Kasi anak anak ko naman po kakain ng ano.
Oo nga.
Hindi kasi cheesecake.
Ba-bye.
<chuckles> Opo.
Off ko na. <unintelligible>
Thank you po, Koreanang Pinoy sa McDo. Merry Christmas po. Thank you. We love you. Okay na. Okay.